Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Masantos a ngarem ed sikayon amin. Ya sabi to yan video. Ya, misasalamat ed sikayon amin ya uh, i, sana ay i kinyo uh, i-follow yo, paki-like and share po, Hiwaga ng Pangasinan. Kung kayo po ay uh, bago pa lang po kayo ipanganak na sa tiyan, uh, sa sinapupunan lang po, po lamang po kayo ay mayroon na po kayong gabay na tinatawag na gabay ng mga anghel po, na pitong anghel na ar- arkangheles po. Um, isishare ko po sa inyo kung halimbawa po kayo po ipinanganak na Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Uh, isishare ko po sa inyo kung ano po yung mga anghel po na inyong tagabantay po sa inyong uh, sa inyong pagkatao po. Lahat po tayo ay may tagabantay na anghel po na pitong arkangheles po na tinatawag na pitong arkangheles na makapangyarihan po na uh, sugo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ibabahagi ko po. Pero bago po ang lahat po ay isishare ko muna po yung uh, orasyon paghingi ng tulong sa pitong arkangheles po. Magagamit po itong poder at panghili, uh, paghiling po at paghiling para tulungan ka ng pitong arkangheles po. Sishare ko po sa inyo para may magamit po kayo. Bago po ang lahat po, i-share ko rin po yung uh, panawag sa ito po. Orasyon panawag sa ating Panginoong Diyos Jesu Cristo po sa oras ng kagipitan na panggamot. Dapat po ay maisaulo po nyo ito. Uh, narito po ang orasyon po. Uh, Master Agla Sagrado Corazon, Señor Jesu Cristo, Emmanuel Sagrado, Defende me, Salva me Igusum. Tatlong bisis po. Ito po. Tapos ito po yung isishare ko po sa inyo na pampudir po, na malakas pong pampudir po. Kung gusto nyo pong mag-aral po ng panggagamot po ay ito po yung kunin nyo po na aking ginagamit po. Ito po yung aking libreta po na isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo. Uh, orasyon poder at paghingi ng tulong sa pitong arkangheles po. Uh, sa Lunes po, uh, Mikael Salve, sa Martes, Gabriel Dios, Miyerkules, Rafael Suita, uh, Huwebes, uh, Uriel Kasarka, Biyernes, uh, C T L Salakti, tapos Sabado, Judelmius, uh, sa Linggo, Barakwel Stephanie. Yan po. Screenshot na lamang po.
Ah, narito po yung orasyon ng paghingi ng tulong sa makapangyarihan mga pitong anghel po. Isto mi Baltius it damihi prodio it indio more isto mi mihi rorica it reboi mi importante uh, partintudinem partindo isto mi septum is medicinam corporis ti animam uh, ascende mi ignis amores Dio it umi protector piti mi Dio indulgentiam peccatorum mi pulchrum isto meum baculum is posi, na posim sindum in computendo Domini obtiti mi mi benditionum Dei it pac mi num quam parare a Dio bini Sancti Spiritus tripli tuorum cordia fidelium it tui amoris in is ignem ascendi bini Sancti Spiritus it imiti olitus lucis tuae radium bini Pater pauperum bini Nator munirum bini lumen cordium amen. Usalin nyo lamang po ng tatlong beses. I-screenshot nyo po para may magamit po kayo. Ganito po. Screenshot nyo po. Pagkakulob ko po sa inyo ito para may magamit po kayo na malakas po sa oras ng paggamutan po. Kaya isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo. Yan po. Ito po ay ginagamit po sa panggamutan po. Kaya sana po ay paki-like and share, paki-subscribe po. Uh, paki-share po sa iba po. Maraming salamat po sa inyo lahat. At isishare ko rin po yung mga kwan po ng pitong anghel po, kung ano po yung kapangyarihan nila sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo po. Ay, salamat po.